Breaking news. Nagsalita si President Donald Trump tungkol sa digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia at sinabi nito kung paano matatalo ang Russia. Ayon kay Donald Trump ay mahirap talunin ang Russia kung hanggang depensa na lamang ang Ukraine. Kaya sinabi ni President Donald Trump na upang matalo ang Russia ay kailangang atakihin ito sa loob mismo ng Russia. Dumating pa sa punto na sinisi ni President Donald Trump ang nakaraang administration ni Joe Biden sapagkat hindi raw ito pinondohan ng maraming armas ang Ukraine. Pero nababalot ng isang nakakabinging katanungan sapagkat muli na sanang aatake ang Ukraine sa loob mismo ng Russia. Pero bakit ito pinigilan ng Pentagon? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan mo na rin ng like ang videong ito at i-click na rin ang notification bell. Napakalaki kasing tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay August twenty-six, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Iwanan muna natin ang balita sa pagitan ng Israel at ng Hamas, Israel at ng Houthi, Israel at ng Hezbollah at Iran. Dako muna tayo sa balitang Russia, Ukraine at United States of America sapagkat ang topic na ito ay talagang pinag-usapan ng mga world leaders, pinag-usapan ng mga vloggers sa iba't ibang panig ng mundo, maging ng mga international news. Ito ay tungkol sa gagawin sanang pinakabagong pag-atake ng Ukraine sa Russia. At ang pag-atakeng ito ay hindi basta-basta, hindi mga drones ang gagamitin, kundi mga missiles talaga. At saan ang kanilang target? Ang kanilang target, mga kaibigan, ay mismong sa loob ng Russia. Marahil ay isa ka sa mga sumusubaybay sa giyera sa pagitan ng Ukraine at ng Russia. Maraming pagkakataon, lalong-lalo na nitong taon na ito, maraming mga pag-atake ang ginawa ang Ukraine pero halos ang gamit ng Ukraine ay mga drones. Ngayon, noong mag-usap si Vladimir Putin at si President Donald Trump sa Alaska, kinabukasan nito mga kaibigan ay inatake ng Russia ang iba't ibang bahagi ng Ukraine, kasama na ang isang factory na kung saan pag-aari ito ng Amerika. Ilang oras ang nakalipas, nagkaroon ng pag-uusap si President Donald Trump at Presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky.
At pagkatapos nito mga kaibigan ay nagsalita itong si Donald Trump at sinabi nito kung ano ang makakatalo sa Russia. Ayon kay President Donald Trump, hindi raw matatalo ang Russia kung hanggang depensa na lang ang gagawin ng Ukraine. Matatalo raw ang Russia kung ito ay aatakihin mismo sa loob. Dumating pa sa punto mga kaibigan na sinisi ni President Donald Trump ang nakaraang presidente ng Amerika na si Joe Biden sa hindi nito pagpupondo ng maraming armas sa Ukraine at kung bakit umabot na ng tatlong taon ang digmaan sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Ngayon ay aatake na sana ang Ukraine gamit ang mga long-range missiles at ito ay papasok mismo sa loob ng Russia. Pero ang pinagtataka ng karamihan, bakit ito pinigilan ng Pentagon? Napag-alaman at ibinalita ng Wall Street Journal na ang gagawing pag-atake ng Ukraine sa loob ng Russia ay hindi gagawin sa isang beses lamang, kundi gagawin ito sa loob ng maraming buwan. At eto na nga, hindi pumayag ang United States of America sapagkat ang mga missiles o long-range missiles na gagamitin ng Ukraine ay gawang United States of America. Kung baga, hindi pahihintulutan ng Amerika na gamitin ang kanilang mga missiles upang wasakin ang Russia. Paliwanag naman ng United States Defense Department na nag-aproba sila na kahit pa noong spring, hindi na nila pinahihintulutan ang Ukraine na gamitin ang kanilang long-range Army Tactical Missile Systems. Pero iba naman ang tingin dito ng mga eksperto sapagkat ilang araw lamang ang nakalipas nang sabihin ni President Donald Trump na ang ikatatalo ng Russia ay kung sila ay aatakihin sa loob. Ayon sa mga eksperto, tila kumambyo si President Donald Trump, hindi na ito pahihintulutan na targetin ang Russia sa loob gamit ang kanilang mga missiles. Bakit? Sapagkat ayon sa mga eksperto, namumuo ang isang magandang ugnayan sa pagitan ni Trump at ni Vladimir Putin. Malaki ang possibility na kapag nangyari na umatake ang Ukraine sa Russia gamit ang mga missiles ng United States of America, maaaring malaki ang magiging galit ng Russia sa United States of America. Nangyari na kasi ito noong mga nakaraang buwan na kung saan merong mga ginawang pag-atake ang Ukraine sa loob ng Russia, pero ang mga missiles na ginamit ay gawang United States of America. Nag-alboroto sa galit dito si Vladimir Putin. At yon ay sa panahon ni Joe Biden. At kung ito ay maulit sa panahon ni President Donald Trump, marahil hindi na talaga magkakasundo ang Russia at ang United States of America. Kung baga, ayon sa mga eksperto, magandang pagkakataon ito para maging magkaibigan ang Russia at U S A. Ayon naman kay President Donald Trump, ay patuloy pa na gumagawa ang kanyang team upang matigil na ang giyera sa pagitan ng Ukraine at ng Russia. Dagdag pa ni President Donald Trump, we stop wars. Marami namang mga international news agencies ang nagbalita katulad ng The Times of Israel at ng T V P World na sinabi ni Volodymyr Zelensky na hindi rin daw sila basta-bastang gagamit ng mga long range missiles na nagmula sa United States of America. Magpapaalam daw muna ito kung kanila itong gagamitin at maghihintay ng approval mula sa Defense Secretary. Ayon naman kay President Donald Trump na kung maraming mga bansa ang nais na mahinto na ang giyera sa pagitan ng Ukraine at ng Russia ay lalong-lalo na raw ang kanyang administration. At bilang patunay, ginagawa niya raw lahat ng kanyang makakaya upang personal na magkaharap si Volodymyr Zelensky at si Vladimir Putin. Lumutang na rin ang unang balita na di umano si Volodymyr Zelensky at si Vladimir Putin ay maghaharap sa China. Ayon sa ulat, di umano ayaw ni Volodymyr Zelensky sa China. Kaya sumagot ang China dahil sa reaksyon ni Volodymyr Zelensky. Ayon sa China, nag-offer ito na magiging garantor sila upang maresolba ang gera sa pagitan ng Ukraine at ng Russia. Ito naman ang bagay na nireject ni Volodymyr Zelensky. Ang reason naman ni Volodymyr Zelensky kung bakit nito nire-reject ang offer ng China kasi umabot na ng tatlong taon ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at ng Russia at wala raw itinutulong ang China upang mahinto ang gerang ito. Sa halip ay sumusuporta pa ito sa Russia. May punto kaya ang Ukraine dito mga kaibigan? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At mga kaibigan, manatiling updated. At upang mangyari yan, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa ating napakaliit na channel. Baka gusto mo ang ganitong mga content o baka bago ka lang sa channel na ito. At hanggang dito na lamang muna ang videong ito mga kaibigan sapagkat maglalaba muna ako. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!